Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Belated Merry Christmas at advance Happy New Year naman. At bago magtapos ang taon, ako ay magbubukas ng aking dumating na napanalunan sa auction. Ito ang mga tunay na kinokolekta ng mga coin collector. At kung usapin ng Andres Bonifacio na portrait, ito ang Holy Grail. At sa mga coin collector dyan ha, correct me if I'm wrong. Etong Andres Bonifacio na aking tinutukoy noong panahon ng pandemic, alam nyo ba ang halaga nito? Ito ay umabot pa ng 30,000 pesos. At ngayon ay bumababa dahil nga mas kaunti na ang mga bumibili. Sa huli ko nakita, ito ay nasa 20,000 pesos. At ang isa naman na nasa loob nito, kung ang pag-uusapan naman ay 1 piso BSP series, ito ang taon na Holy Grail. Brilliant uncirculated. Naka-blister pa kasi siya, mga kabarya, at gusto ko na ito ang inyong makita dahil ito ang mga tunay na binibili ng mga legit coin collector. At bakit ko ba sinabi yun? Dahil marami nagkalat sa social media na mga maling impormasyon. May mga peking coin collector, buyer kuno na bumibili ng mga common coins sa halagang libo-libo. Walang katotohanan yan, mga kabarya. Huwag kayong maniniwala sa mga ganyan. Kayo ay pinaaasa lang ng mga ganyan. At kung gusto nyong makakita na baka ang inyong mga kamag-anak ay mga coin collector, siguradong may mga ganito sa inyo. At paki-message na lang sa comment section kung meron ba kayong ganito. Dahil ito ang mga tunay na kinokolekta ng mga coin collector. Kaya't samahan niyo ko sa pagbubukas ng aking nabiling koleksyon. Ito nga palang mga barya na inyong makikita. Dahil sa hirap nitong hanapin, ay sa auction ko napanalunan. Ang mga barya kasi na aking hinahanap ay binibili ko sa auction, sa mga coin collector din, at sa aking mga subscriber sa YouTube at followers naman sa Facebook. Siya nga pala, baka meron ka na aking mga hinahanap na nasa sirkulasyon pa ngayon. Ang aking priority ay ang 25 centimo, year 2006. Kapag 10 piso naman, year 2007 at 2009. At kapag 5 piso, year 2006. At itong inyong makikita na 1 piso at mga silver coins na inyong nakikita, ako ay naghahanap din yan. At kung meron ka, ay mag-message na lang sa comment section. At yan na nga, nagpakita na ang aking napanalunan sa auction. Unahin na natin ang naka-blister pack na under ng BSP series na brilliant uncirculated na coin set.
Eto na siya, mga kabarya, Arnis, Indigenous Philippine Sport, Philippine Brilliant Uncirculated Coin Set 2005. Kung ano ang makikita mo sa picture ay ganun din naman ang itsura ng medal na makikita sa harap. At sa loob ng blister pack, ang history ng Arnis at nakasulat din dito kung ano ang itsura ng medal sa harap at sa likod, kung saang materyales ba siya gawa at kung ano ang sukat. At dito ako interesado sa right side, isang kumpletong BSP series simula 10 piso hanggang 1 sentimo na may taong 2005. At eto na ang aking sinasabi, ang 1 piso, brilliant uncirculated. Ito ay itinuturing na na hard to find na 1 piso taong 2005. Tandaan nyo, kapag 1 piso, 2005. Ang halaga nito, ang pinakamababa ay 400 pesos. Pero kung ganito na hindi pa nadadampian ng daliri, ay maaaring umabot from 1,000 to 1,500 pesos. Para sa 1 piso lamang yan na year 2005. Pero itong ibang denominasyon ay hindi na natin pagkukwentuhan dahil ito naman ay mga common coin lamang. Ang pagkakaiba lang ay brilliant uncirculated ang kondisyon. Ito nga pala ay gawa mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa mahihilig mangolekta ng barya. At eto na ang Holy Grail kung pag-uusapan, ang barya na may portrait ni Andres Bonifacio. First time ko ring nakita to, mga kabarya, at ngayon ay hawak ko na. Andres Bonifacio Centennial Philippine Silver Proof 500 piso coin number 570. Importante itong papel na to dahil ito ay Certificate of Authenticity. Ito ay inisyu ng Bangko Sentral na may limit lamang na 2,625 pieces. Ganun lang siya kakaunti worldwide. At nakasulat din dito kung ano ang makikita sa harap at sa likod ng barya. Ito ay gawa sa 92.5 silver na inirelease taong 1997. Busisiin naman natin mismo ang barya. Kung ano ba ang makikita dito. Etong mga ganitong barya ay tinatawag na proof coin. Sa harap ay makikita ang portrait ni Supremo Andres Bonifacio Centennial 1897 to 1997. At sa likuran naman ang makikita ay ang watawat ng Pilipinas sa gitna. Nakasulat paikot, Republika ng Pilipinas, 500 piso. Bakit ito mahal? Dahil ito ay may mintage lamang na 2,625 5 pieces at gawa sa precious metal na silver. At ito rin ay isang proof coin. Mabuhay ang Supremo at dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.